Yan na nga mga Kanoy TV, naglalatag na kami dito ng plastic para sa punla. Napakahirap talaga magsaka. Pagkatapos niyan ay bubutas-butasan pa yan para yung tubig ay malaglag sa ilalim ng lupa. Kaya
Pupunla pala kami dito, yan oh. Yan ang latag namin yung plastic para pag yung punla para nilipat sa ibang pilapil, madali lang alisin kasi may plastic na yan. Kaya yun oh, pinapabutas-butasan ko para yung tubig lumaglag sa ilalim para di mamatay yung palay natin na itatanim nitong punla. Kaya yun.
Vlogger na ako.
Yan mga TV, oh, tingnan mo yung plastic na yan. Yan. Tapos yan butasan, lalagyan namin ng lupa para yun doon nadidikit yung palay na itatanim natin dyan para mabilis mabubuhay. Pag wala kasing butas, baka di mabuhay, baka yun, sayang yung pinagpaguran na pupunla namin ngayon. Kaya yun ang kasama ko na si Kim. Kim, mag-hi ka nga, Kim. O yun, oh, bilalagyan natin ito ng putik para doon natin dadamping niya. Yun oh. Ganyan. Tapos pipinisin niya mamaya para ano, matakpan yung plastic. Dapat kunti lang yung ano, yung lupa dito para hindi makapal. Yun. Mamaya pakita ko yan pag nalagyan ko na ng palay yan. Okay na yan, Kim.
Anong ginagawa mo dyan?
Diyan ko pala busy. Dito gumagawa ko ng punla oh. Yung ano na ng palay para mapursiso pala to eh. Kailangan dami mo sa kamay, mano-mano. Para yun, matapos pantay yung lupa sa plastic. Hirap. Kapag mo na eh. Hirap pala to eh, mano-mano eh. Dapat may lupa rin yung plastic. Pag walang lupa, walang titikitan yung palay. Yan o. Kabait mo ito ba? Ito ba? Yan na mga ka-TV ay naglalaglag na ako dito ng palay para pag nabuhay siya, ito na yung pinaghirapan ko kanina. Nakita nyo naman siguro to. Kaya yun. Oh. Yan yung pagtatanim ko ng TV oh. Para pag lumaki, yun, makikita ulit nyo to. Kung nandito pa ako. Mahirap kasing gawin to eh.
Nakapagod din magsaka, no? Ito nga pala mga native ay ano, hybrid nga pala to, pero dapat manipis lang yung pagkalagay nito kasi pag masyadong makapal, payat naman sila eh. Hindi siya lalaki ng gusto. Dapat mga sakto lang yung kapal. Yan. Yun nga pala mga native ay pauwi na kami kasi hapon na nga pala, alas 5 na nga pala kaya yon ay yan o, yung ginawa ko, yung punla na yan. Napakahirap gawin kasi maghapon eh. Maproseso, matrabaho. Yun naman pala yung nakikita yung maputing palay na yan ay hybrid yan. Tapos na pala yung tatlong yun, dalawa kalahati, yun na mga triplos yan pala.